Ayan, ganyan kadilim doon sa kanto. Kasi walang ilaw. Dito maliwanag pa yun. Ayan, pag nakailaw mo, yung dumadaan lang na sasakyan. Ano, nagdelikado sa nangyari kahapon. Tapos ano, dilim, time check, five A M na yan, pero madilim pa itong lugar na to. Kasi walang ilaw yung poste, oh. Oh. Oh, ayan, walang ilaw yung poste. Ayan, dito natagpuan yung ano, yung uh, kahapon tinapon na pitos dyan. Yun. Ayan, oh, wala kasing ilaw, eh, oh. Tatayo ka rito, yung ilaw mo. Ang dilim, oh. Oh, di ba? Delikado. Daanan ka ng riding in tandem dito, wala na. Ang dilim ng lugar, oh. Oh. Diba? Walang ilaw, dapat may ilaw to. Ayan, oh. Kung may C C T V, nasira yata ng bagyo. Ayan, oh. May C C T V ron, oh. Kita sana yan, oh. Oh. Ayan, dyan nakita yung ano, sa dilim na parte na yan. Yung tinapon na pitos. Ayan, oh. Kaya po may nag-abort. Eh, hindi makita, eh, madilim, eh. Hindi mo na siya makilala kung sino siya. Madilim, eh. Pag tinapon na dyan, lalakad na lang pabalik yun. Kung dito dumaan na. Madilim ng lugar, oh. Mm. Kasi walang ilaw yung poste. Dito yan sa nineteenth Avenue. Kanto. Kaya ikaw kung naantay ka ng taxi o masasakyan dyan, delikado. May C C T V, oh. Mm. Ayan, pero hindi naman gumagana. Oh, ayan, Meralco. Oh. Ayan pa yung mga uh, natuyong dahon, oh. Hindi pa tinatanggal ng mga dapat Meralco yan. Ito yung ano, bougainvillea. Konting spark ng wire dyan, liliyab na yan. Kasi tuyo na. Sanga. <coughs> Oh, yun. Shout out sa lahat ng kinauukulan.